Adjor, Adjor, July twenty-seven. So, good morning po, good morning. Nahirapan po tayong uh, mag-analyze kasi nga po yung mga ibang content creator ay walang mga upload. So, yung mga panggabi po nila, hindi po nila in-upload. Kung kaya't hinanapan, hinanap pa po natin, tagal nating hanapin. Para naman masatisfy po mga nanonood, kailangan po natin hanapin yung mga lumabas. Nagigising lang po natin. So muli po, uh, dyan po sa lungsod ng Tarlac. So lumabas po dyan ay forty, thirty-six at thirty-three, thirty-nine. Kita po ba? So sa umaga po, ang sumada po ng forty, thirty-six ay four. Ang uh, sumada po ng forty ay four, thirteen, twenty-two at thirty-one.
At yung uh, sumada po ng trenta y sais ay nine, eighteen, twenty-seven at thirty-six. Sa hapon po, ang sumada po niyan ang thirty-three at thirty-nine. Ang sumada, ang sumada po ng thirty-three ay sais, fifteen at twenty-four. Ang sumada po ng uh, thirty-nine ay twelve. So pumili na lang po kayo dyan kasi po ang labanan nyo ay uh, sumada. So tinitingnan po natin yung anggulo ng mga, mga pattern, wala po tayo makita. So muli po, maraming po salamat uh, dyan sa lungsod ng Tarlac. At meron pa pala pa tayo nakita. So sa Tarlac po, sa umaga po, meron po tayo nakita dyan na highly priority na numero uno. At sa hapon naman po, meron tayo nakita dyan na highly priority na trenta y singko. Sana po paresan po ninyo base po sa inyong mga numerong inaalagaan. Uh, yes po, may posibilidad po lumabas yung mga numerong yan kasi nga po uh, hinanapan po natin. So titingnan po natin yung anggulo kung uh, ano pong sinusundan ng inyong mga legaho. Kung ito po ba ay uh, uh, kasi pag minsan po hindi po niya inilalabas yung mga sumada. So kung kaya't nahanapan po natin yan ng mga pattern base po sa numerong nilalabas. Sa hapon po, highly priority, uh, numero trenta y singko po dyan sa lugar ng Tarlac. So maraming po salamat sa, dyan po sa lugar ng Tarlac. Sa Nueva Ecija po, ang twenty-eight. So meron po tayo nakita dyan na uh, tres, dose, nineteen kada tatlong araw. Nakapattern po siya at uh, thirty-three, seventeen kada tatlong araw. So ang sumada po ng twenty-three ay five, thirty-two at, at uh, fourteen. Yan po ang sumada ng twenty-three. At ang twenty-eight naman po, ang sumada po na ay ten, twenty at thirty. Sama na rin po si forty. Diyan po sa lugar ng Nueva Ecija. So maraming po salamat dyan po sa lugar ng Nueva Ecija. Meron po kayo na naalaga ng mga numero at pasok sa inyong uh, ating nalilista. Ay, sige po, uh, kunin nyo na lang po yung mga numero na yan. So maraming po salamat dyan po sa lugar ng Nueva Ecija. Sa Bataan po, ang lumabas po dyan ay sais trenta. So meron po tayo nakitang pattern dyan every two days, numero eight, twenty-nine, twenty-seven naman po kada tatlong araw. At seven trese po kada apat na araw.
So kung may mga numero po kayo nalaga dyan, ang mga napasok po dyan, kasi nakita po natin na may, may mga pattern. So muli po, maraming po salamat dyan po sa lungsod ng Bataan. Sa lungsod naman po ng Bulacan, ang kung lumabas, lumabas po dyan ay four thirty-two kagabi. So ang uh, nakita po natin, ang nakita po nating pattern dyan ay fourteen at tres lang kada dalawang araw. Ngayon po, dahil ganyan po mga lumalabas sa inyong ligaho, so nakita po natin, hinanapan po natin mga solusyon, nakahanay ng four at thirty-two. So highly priority, highly priority po ang numero fourteen. Kasi nga po base po sa kanya nilalabas at eh, yan po ay active. Meron po tayo mag- nakita magandang pandiskarte po dyan na numero siyete at sixteen. Dyan po sa lungsod ng Bulacan. So muli po ang mga nasa, nasusulat, ang mga nasabing nasu, nasusulat ay haka-haka lang at kuro-kuro. Wala pong kasiguraduhan na ito po ilalabas pagkat ang mga sinasabing numero ay galing po sa inyong mga ligaho. So muli po, maraming po salamat. Uh, uh, Tarlac, Nueva Ecija, Bataan, Bulacan. Adjor, adjor. So good morning po, eh, Raymond Beninsig, Evelyn Konahap. Ah, good morning pala. Romel Sambile, magandang umaga po. Uh, Janice Lusong. So good morning po, good morning. Ang lumabas, ang lumabas po sa Angeles ay hindi ko rin po alam. <laughs> So napakahirap pong hanapin yung numero numero inilabas ng Angeles. Ano po bang lumabas sa Angeles? Wala po tayong copy. So hinanapan na po natin dyan sa mga post ng mga digital, uh, mga content creator, wala po tayong makita. Kape po tayo, kape. Kapit po tayo, kape. Wala po talaga tayong makita. So muli po sa lungsod ng Angeles, dahil wala tayong makitang lumabas kagabi. So hanap na lang tayo ng solusyon. Kada dalawang araw po numero twenty-two at fifteen. Kada tatlong araw po numero twenty-three. Kada apat na araw po numero thirty-five. Kada limang araw po at fifteen. Ang weekly po natin ay twenty-four, twenty-two, thirty-three.
At isama na rin natin si Jess. Yes po, twenty-four, twenty-two, twenty-three at Jess. Ayun, eighteen twenty-six, so lumabas sa Angeles. So wala po tayong uh, ideya. Wala, wala po tayong makita sa mga content creator. So meron po tayo nakita yung isang uh, nagpo-post po sa Lake Tahoe, si Abby. Uh, ang post po niya, July uh, twenty-six, four P M, uh, four twenty-nine. So dinouble check po natin yan. Lumabas na pala yan kagabi. <laughs> Talaga niya. So mga napili po natin dyan na numero twenty-two, twenty-three, thirty-five, one, twenty-two at twenty-four. Pagdating po sa hapon, highly priority po ninyo ang numero ten. So hindi pa po muna natin ililista yan kasi sobrang dami. So binibigyan po natin daan sa Jess kung meron po kayong pinanghahawakan. So ibig sabihin kapag lumabas ang Jess sa inyo ngayong umaga, oh, meron tayong ibig sabihin yan. So ibig sabihin, last ball. So ito na yung uh, araw na magiging active na si Jess kung lalabas. So aabangan po namin yan. Kasi kung ano po nilalabas ni Angeles, dyan din po kami bumabase. So na mental block po tayo dyan sa lungsod ng Angeles. Ang lumabas sa Angeles sa hapon ay forty. So huli ko na lang na-realize yun. Dapat pala sumunod ako dun. So muli po sa lungsod ng Angeles. Medyo puzzleize po ang mga numero nilalabas. Pero isa po siyang magandang ideya. Uh, kung meron po kayong matinding pag-iisip, uh, uh, ma-analyze nyo ang mga numero, uh, talagang uh, makukuha nyo po ang jackpot. So, pinipili po natin yan na ang numero at ang, ang, at ang ating kaluluwa ay iisa para naman uh, makuha po natin yung eksaktong mga lumalabas.
So, babase po tayo dyan. So, ngayon linggo, kung tayo po ba ay magde-declare ng mga last ball na lalabas, kung ito po ba ay magkakaroon ng ball shifting. So, muli po sa lungsod ng Angeles, marami po salamat sa panonood. At uh, sana po ngayong uh, umaga, linggo, tayo po ay swertihin. Medyo marami-rami, marami-rami po yung mga degla ninyo. Pakiano na lang po sa mga bagong pasok, meron po tayo nakikita mga bagong pasok. Ito po ay legaho ng S T L Angeles. So muli po, uh, Angeles, marami po salamat sa panonood. Update, update na lang po. Uh, kukuha po kami sa inyo ng mga numero. So muli po, marami, marami po salamat sa lungsod ng Angeles. Adjur, adjur. So sa Pampanga po, ay teka, lista. <laughs> Wait lang po. Hindi pa pala nalista. So si trenta po kagabi, hindi na po natin binalikan kasi nga po di tayo nakamove on sa ating ginawa, ang desisyon sa buhay. <laughs> So hindi po tayo nagkamali, ano? Bumalik po talaga sa trenta. Kasi nga po, ang sabi ko sa naunang video ko dito sa pangumaga, so biniligan ko si trenta, ang sabi ko, si trenta po ay lalabas mamayang gabi. So expected po natin yan na ibibigay natin yan mamayang gabi. Pero ngayong hapon, ang ibibigay po natin ay sais at trenta y sais. So parehong binilugan po yan. Di tayo makamove on sa ginawa natin. Pag-double check na lang po yung video kahapon, yung live, uh, yung panghapon pala. So sabi po natin, ang, uh, ang trenta ay may posibilidad na lumabas mamayang gabi. So ngayong hapon, ibibigay po natin yung highly priority na numero sais. At siguro mas maganda yung trenta y sais. So hindi po siya nakahalili sa magandang diskarte, pero ito po inilagay po natin, isiningit at binilugan. So ang in-expect po natin ay sais trenta y sais pagdating sa hapon. So hindi po niya binigay yung sais, bagkus ay kinuha niya yung trenta.
At ngayon naman po pagdating sa gabi, dahil pinaninindigan po natin na ito lalabas sa gabi, so hindi na po natin hindi na po natin ito kinuha. <laughs> Hindi na po natin ito kinuha kasi nga lumabas na. So dahil sa sinabi po natin na lalabas ito gabi, so hindi po tayo nagkamali, lumabas nga. So magandang umaga po dyan sa, sa lungsod ng uh, ay sa baryo ng uh, Kalulot. So shout out po dyan. So hindi sila nagpakilala, busy sila sa kanilang pag um, uh, pag uh, kwaho. Ano ba yun? Kwaho ba yan? <laughs> Morning po, good morning po sa inyo. So muli po, ah, forty. Diyan po sa lungsod ng Pampanga. So tatlong beses na po yan na lumabas. Ah, ito po, linaw, oh. forty, forty, forty. So namamakyaw po si forty ngayon. So muli po ah, sa lungsod ng Pampanga. Ano ang mga nakita po natin mga digla ay? Kada dalawang araw po, numero forty at trenta y nuwebe. Kada tatlong araw po ay tres trenta y kwatro. Kada apat na araw po, numero trenta y tres. At ang po natin ay trenta y singko at twenty. Pag-double check na lang po sa inyong mga legaho. Kung ako po ay nagkakamali, pwede niyo po akong i-correct. Kasi po yung, yung pong mga numerong yan ay kinuha po natin sa inyo mismo sa legaho. So hindi po tayo nagpupulot ng mga numero kung saan saan, saan, kung saan, saan lang. Yan po ay galing mismo sa legaho. Paki-double check na lang po sa inyong mga legaho uh, kung tayo po ay nagkakamali. Muli po, forty trenta y nuwebe kada dalawang araw, tres trenta y kwatro kada tatlong araw, trenta y tres kada apat na araw, trenta y singko twenty ang weekly. So muli po, naka, nakandyan na naman si forty ang tanong. Meron po ba ang posibilidad na lumabas si forty? Yes po. Kasi nga po ang maximum po niyan ay apat hanggang lima. So tayo po ay nakadeg lang ngayon si forty. So ang pinipimigay po natin ay forty, trenta y nuwebe, tres, trenta y kwatro. At diskarte trenta y tres at trenta y singko. Wala po si Jess ngayon. Pero ito po ay highly recommended. Na sa tingin ko may posibilidad po lumabas kasi nga po kung magkakaroon ng ball shifting, ito po ang unang lalabas.
Dahil linggo po ngayon, in-expect po natin magkakaroon ng mga ball shifting. Last ball po ngayon. So, ibig sabihin, papasok yung mga numerong natutulog. So, isisingit po natin sa numero ten. Ngayon, uh, July twenty-seven, linggo. Ngayon po, kung meron po kayo pinanghahawakan dyan na numero, na numero ten. So, it's your time to shine. Kape po tayo, kape. Kape. Good morning po, good morning po sa mga bagong pasok. Emily Javier, twenty twenty-eight, pwede po ba? Yes po, pasok po. Ah, nakadegla po ngayon si twenty. At si twenty-eight po ay uh, na, lumabas po ng Biyernes. So may posibilidad ba lumabas? Yes po. Si twenty po ay nakahanay pa rin pa sa mga numerong lumalabas. Uh, si twenty, siguro tingin ko mamayang hapon, forty, thirty, twenty. Ganun po ang ginagawa niya eh. So kung gusto niyo nang hanapin ng pruweba yan, hanapan natin yan pagdating mama, eh, bibiyahe pala tayo. Wala tayong time. May mga nangyayari pong ganyan, yung mga halimbawa, eskalera. Eskalera malalaki. Pagdating po dito, may, may, <laughs> may numero dito sa baba na eskalera. Parang gusto ko mamaya, ten twenty, no? forty, thirty, twenty, ten, ten, eskalera. <laughs> Yes po. Good morning po, Eduardo Galura. Uh, so, nasagot na po yung katanungan ni Ma'am Emily Javier, twenty twenty-eight. Yes po, si twenty po, nakahanay po sa loob ng isang linggo, pero isa po siya natutulog na numero. Ibig sabihin niyan, uh, kung magkakaroon ng last ball, uh, prioritize yan. Yes po. O ito, eskalera din to. forty, thirty. O eskalera, degla pala to eh. Ito po ang tawag na eskalerang malalaking uh, numero. forty, thirty, twenty. So muli po, meron na mga pumapasok. Uh, ang napili po natin numero forty, thirty-nine, three, thirty-four, thirty-three, thirty-five. At diskarte J's. Uh, bibigyan, bibigyan po natin ng highly priority ang J's. So titingnan po natin ang anggulo. Sayang, walang thirty ngayon. Ano?
So kung may mga katanungan po kayo, pwede po kayo mag-comment. Medyo mahirap pong huliin ngayon. So kahapon po, ah, hindi po natin in-expect na yun na pala yung pangmalakasan degla. So kung nabigay lang niya yung eh, thirty-six, siguro isang linggo, puro lechon ang kinakain. <laughs> Ma-high blood yung mga tao dito sa amin. Wala eh, sayang eh, no? Yun po talaga yung sayang. Malaking panghihinayang. Andito na oh. Andito na po, nakasulat na. Binulo, binilugan ko pa. Binilugan ko pa yung numero. Tapos, ah, binilugan ko rin itong thirty-six. Tapos, binilugan ko ito sa S. Tapos, binilu-, binilugan ko thirty-six. So, ito po yung tinayaan na po natin sa S thirty-six. So, hindi na po na tayo sumunod dito sa thirty. Yun po ang tawag ng napakalaking sayang. Andyan na yung pera. Andyan na yung pera, pinamimigay na, hindi pa, ta, hindi, man, hindi pa natin nakuha. So sa tingin ko kahapon, kung nirambol-rambol po ninyo, kayo po ay tumama. Sayang. Ito po talaga nakita natin eh, numero thirty-six, kung kaya't isiningit po natin, doon na lumabas po yung eight eleven. So nag-video po tayo, nag-upload po tayo ng video. At kinuha po natin si thirty-six kasi, kasi nga po ito po yung nakikita kong luma, uh, nakikita kong lalabas talaga pagdating sa hapon. Kung kaya't iniligay ko po si thirty-six, hindi wala, wala po siya dito. Isiningit ko po si thirty-six at binilugan. Highly priority po, uh, sabi ko. So ito po nakikita natin lalabas. So hindi po natin ini-expect na thirty yung ilalabas, kung kaya't hindi po natin nakuha ang jackpot. So marami pa pong pagkakataon dahil ang inyong lingkod ay uh, ang mga numero ay nakikita po natin. So marami pa ho yung pagkakataon. Maraming beses pa. Hanggat hindi tayo nababan sa YouTube, uh, mara- gagawa pa ho tayo ng maraming content na uh, ganito. At uh, in, in, ina-assure ko po na makukuha po talaga natin yung mga numero. So marami po salamat sa pag, uh, walang tigil na pagsubaybay kay Tumbuk Salud dito sa YouTube. So Pagdating dito sa YouTube, dito ko po talaga nakita yung mga uh, taga-subaybay talaga. So yung si Facebook talaga, puro basher talaga doon. So dito po nakita ko po talaga yung mga tunay na nagsusubaybay sa mga ating palatuntunan at sa ating mga programa. So sa Facebook, uh, ayaw ko na doon, ayaw ko na doon. <laughs> So muli po, maraming po salamat sa panonood. Pampanga, Angeles, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac, uh, July twenty-seven na Linggo. Sana po makuha po natin yung uh, minimithi natin jackpot ngayong uh, linggo. Mag-ingat sa mga uh, linggo po ngayon, mga last ball. So ipapasok po niya yung mga numero na natutulog. So highly priority po natin yung numero ten. Uh, muli po, uh, maraming po salamat. July twenty-seven, Pampanga, Angeles, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac. Adjor, adjor.